Hello po.
Hello everyone! Good morning! Today is Tuesday. May pasok na po sila. Kahapon wala silang pasok kasi nakasignal number 1 yung buong Pampanga. <clears throat> So last night, since wala namang announcement yung ano, yung government, yung governor pala, yung governor. So sabi ng
Binasa niyo lang, wala lahat.
oo, teacher nila, may pasok daw. So we're having breakfast, guys.
Okay, bye. Ulit.
Si Amo, naubos niya na yung fruits niya. Very good yan. Naubos niya na yung fruits and vegetables niya. So, ngayon,
Dun sa 6 Jupiter.
kumakain siya ng hard-boiled eggs at saka rice. Yan yung breakfast niya. <clears throat> Ako nandito pa rin, kumakain pa rin ako ng aking ano, fruits. Hindi pa ako tapos. Prepare ko muna yung baon ni Amon. Yan. Okay. So, it's another day. Medyo makulimlim sa labas eh. Ilabas ko kayo. Yan oh. Hindi pa rin ganun kaganda yung aming weather. Ayan. Okay. Yan yung aming weather ngayon. Ay, may sunshine na sa labas. Doon sa mabandang Mabalacat. Ayan. So, siguro late lang. Delayed lang yung ano. Lalabas din yan mamaya. Okay. So, samahan nyo kami guys. Breakfast. Si Amo nag-breakfast. Si Daddy tapos na. Ako hindi pa. Nag-ano ako ng aking ano, fruits.
Fruits. Tapat mo
Ano to? Cucumber, carrots, at saka pears. Yan. Square.
sa'yo. Ng apple.
Hindi. Tsaka oranges pala kanina. Nauna ko nang kinain yung aking orange. Pagising namin kanina, uminom muna ako ng boiled water. Tapos andito pa yung aking ano, banana, ano, guava tea. Hindi ko pa naiinom, pinalalamig ko pa yan. Yan. Pag nandito na kami sa bahay, ganito lang ang ano namin. Ang update namin.
Sorry kung hindi pa nakakapost si Mami minsan. Mga videos.
Mga short videos ang inaano ko kasi mas mabilis. Yung ano hindi.
Minsan nagsasawa rin sila sa short videos.
Nakasawa din siguro. So, anong ano nyo ngayon? Laki na ni Amo, no? Kaya nang umaga sabi ko sa kanya, laki na niya. Ihahag pa rin ba niya ako? Ikikis niya pa rin ba ako pag big, big, big na siya? Huh. Ano sagot mo? Ito. Siyempre, no? Bilis naman. 4:40 na agad.
4 minutes.
<laughs>
Ihi lang ako.
Sige. Pag umaga, multitasking talaga kami. Ako. Nagawa ko ano. Yung ano ko, yung surgery ko, minsan para siyang ginaganon. Tapos sabi ng yung breast friend ko, normal lang daw yun. Siya nga tapos ano na siya, naka 1 year na siya. Sabi niya, ate, okay lang. Kasi ako naka 1 year na ako, pero shout out kay M. Hi M. M Cano. Kaya natin. Saka si Luisa. Kaya natin. Saka sa iba pang mga ano, mga warriors. Sayang hindi ako naka-attend nun ng ano namin, ng parang anniversary. Ano yun? Breast cancer, cancer month. Kailan lang? Mga 1 week ago. Kasi tamang-tama may activity rin sila Amon. Doon ako pumunta. Kasi wala siyang kasama. Although dumating si Daddy, pero mas maganda nandun kami nakasuporta. Yung United Nation activity nila. Kasabay kasi yun eh. Kaya hindi ako nakapunta doon sa ano namin sa JBL. Yan. So, Next year. Kita-kits tayo ulit doon. Ah, kita-kits tayo. Gusto ko makilala yung iba pang ano. Ngayon naman, nagkakachat naman na kami. Anak, bilisan mo na. Most of the time, yan ang breakfast niya. Egg, hard-boiled egg. Kasi mas safe siya, mas healthy siya, kaysa dun sa mga pansit canton, mga hotdog. Mula nung nagkasakit ako, nakakain na ata si Amo ng hotdog sa mga activity niya. Pero dito, hindi ako bumibili.
Sa Christmas, meron. <laughs>
Sabi niya, sa Christmas meron. Sa Christmas meron talaga kasi si Nanay Pinida. Pag December, umiikot yan, mga tao niya, namimigay. Chicken at saka hotdog.
Hotdog.
Chicken at hotdog. So sabi ko sa kanya, hindi ako bibili. Kasi sa December maraming hotdog. So, ayos na. Oh, tabi nga yung ano mo. Ayan. So guys, yung mga anak niyo, mas maganda pa egg na lang everyday, hard-boiled eggs. Mas maganda yung benefits niya sa bata. Ano rin ang muscles nila. Kaysa yung ipansit canton mo sila, i-hotdog mo sila, i-sausage mo sila, i-ham mo sila, bacon, hindi. Hindi siya advisable. Actually, hindi siya advisable. Mas maganda pang hard-boiled eggs. Okay guys, balikan namin kayo later. Guys. Oo.
Hindi man ako natatae pero masakit tiyan ko.
Sakit daw yung tiyan niya. Oo, eh, baka need mo mag-CR.
No, I don't. Stop.
Ah, o sige. Mawawala yan. Hinaplasan naman na ni Daddy. Nilagyan na ni Daddy ng haplas. 6:30 pa lang naman.
Ay, wala pang 6:36.
22.
22. 6:22. Anak, mag-brush your teeth ka muna. Go. Now na.
Socks muna.
Oh, sige, socks ka muna.
Socks and shoes. Socks, snails.
Socks muna siya. Pagkatapos mo mag-socks, pag-brush back ka muna ng teeth. <coughs> Ito lang. Sakit pa yung tummy mo? Ha? Hindi na? Oo, wala yan. Nilagyan naman ng dyan ng ano. Kabila. Pang ano kasi ito guys, sa lamok. Di ba pag sa school kasi nila maraming ano, sa likod maraming halaman. Kaya pwede yung ano. Sige na. Kaya talagang kailangan lagyan ng ano, baby oil.
Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut.
Kailangan lagyan ng baby oil talaga yung ano niya. Kasi ang hirap pag ano, mahirap yan yung kagat ng lamok, nakakatakot yun. Maraming mga nandidenggue ngayon. Sa hospital nga, ang daming may dengue. Lalo na kung matagal na ano no, matagal na pansin na ganun pala, dengue pala. Yun ang ano namin. Ngayon pala, mahina sa tubig. Anak, uminom ka na ng tubig? Hindi ka pa uminom ng tubig? Gusto mo ng bang milk?
No.
Huwag na siya uminom ng milk kasi lalo nga milk ko.
Inom ka ng milk?
No.
Ayaw.
Hindi na pwede.
Ah, oo nga pala. Oo nga pala. Water na lang, anak.
Yeah.
Water na lang.
Bilisan mo na para ano. Ito yung tubig niya. Oh. Oh. Kalahati. Nag-vitamins ka na? Sige na, brush your teeth. Mas may baon siyang tubig. Yan na. Mag 6:30 na. Sabagay, 7:30 naman yung closing ng ano nila, gate. Malapit lang naman. Pag hindi sila traffic, pag nagsabay-sabay na, ayun, medyo ano talaga yun. Pero hindi naman siguro. Balikan ko kayo guys. Yung morning exercise ko guys. Kahit ano lang, konti lang. Kasi kailangan ko i-stretch yung aking ano, arm. Si Amo nandito pa. Maaga pa daw kasi. Anak, quarter to ano na. Alis na kayo ni Daddy. Turn it off na. Turn it off na. Bye.
Bye. Love you.
Bye. Love you, anak. Yung tummy mo ha, yung ano ha, yung pinagbilin ko. Sabi ko, pag kailangan mag-CR, mag-CR. Si Daddy kanina pa dyan naghihintay. Okay lang, Daddy Yakult. Kahit isa lang. Hindi ako nakabili ng nag-grocery ako eh. Guys, nakapagtanim kami ng ano, tanglad. Lemongrass. Alala ko na, lemongrass pala yan. Ay, yung oregano. Habang tinatanggalan mo siya. Wala na yung ano.
Oh,
Daddy, bakit nasa dulo na yung guyabano ko? Dalhin natin tong guyabano sa ano, no? Dalhin namin yan sa bundok sa Christmas. Doon kami mag-Christmas sa bundok. Bye-bye.
Malapit na.
Bye-bye. Say bye-bye.
Bye po. Malapit na.
Malapit na yun.
Malapit na.
Yan. Yan guys, nakaalis na sila. Ayan yung sinasabi ko guys. Oh. May ano na, may sunshine. So, wala na yung bagyong Nika. Oh, maganda na yung panahon. Wala na yung bagyong Nika. Dito banda sa ano. Yan oh. Beautiful na. Oh.
Blue sky na siya. Imamap ko muna tong ano namin kasi medyo ano, kailangan imap para hindi naninikit. Ito yung mga sinampay ni Daddy kanina. Ito naman, ano ko lang. Kasi pag hindi mo na to, pag hindi minap, pag hindi imap, maninikit yung ano niya. Maninikit yung so, itong ginagawa ko naman guys, para lang ma-stretch, ma-exercise yung ano ko, ma-exercise yung aking surgery. Hindi pwedeng nakaano kasi para siyang naninigas pagka ano, pag hindi ko ma-stretch. Kaya ginagawa ko, hindi naman ako nagpo-force, dahan-dahan lang ginagawa ko. Yan. Kasi yung sa akin, back and forth, back and forth, ganun. Ano lang siya, dahan-dahan na ano. Para lang talaga ako nag-exercise. Ayan. Pinagbabawalan niya ako ni Daddy. Sabi ko sa kanya, hindi ko siya pwedeng sanayin na walang ginagawa yung kamay ko kasi naninigas siya eh. Ayan. Hindi naman ako nagpo-force. So, nakakahanap ako ng gagawin. As my exercise. Tapos na, yun lang. Yun lang guys. Okay. Thank you guys for watching. Have a good day everyone. Stay safe. Bawal magkasakit po. Bye-bye.